Magandang araw po, ka-Farm Life. Dito nga tayo ngayon sa aking farm. Mayroon po tayong project ngayon. Yung tayo po ay magtatayo dito ng ating bahay kubo para matirahan po ng ating caretaker dito sa ating farm. So ito po yung bahay kubo mga ka-Farm Life na itatayo ko. Ito na po yung bahay kubo ka-Farm Life. Dito po sa pinaka entrance po. Entrance po ng ating farm. Yan po. So tatayo po natin ito para po titirahan ng ating caretaker. So ito kasi yung pinaka-importante ka Farm Life, yung mayroong magbabantay sa ating farm. Kasi pag wala pong bantay, ito po ay pinapasok ng ibang tao. Kaya mas maganda po mayroong nagbabantay dito sa ating mga pananim at saka sa ating mga magiging alagang mga hayop. Ito po yung farm natin ka Farm Life. Medyo matagal na hindi natin naasikaso. Malalaki na po yung mga pananim kong Madre de Agua dito. Ito na po yung mga tanim nating saging. Ngayon po ay nababalot na naman ng mga damo. Pero pag mayroon ng nakatira dito ka Farm Life, <clears throat> mamimaintain na natin tong ating farm. Hindi po ako makapag-focus dito kasi mayroon po tayong full-time na trabaho. Kaya minabuti ko pong kumuha ng magbabantay para malinis po itong ating farm at mayroon pong magbabantay kung sakali man po na maglalagay na tayo dito ng ating mga alaga. So ito yung farm natin ka Farm Life. Balot na balot ng damo. Ito yung mga tanim nating ipil-ipil. Ayan. Malalaki na ka Farm Life oh.
Ito po ay isa sa mga pagkukunan natin ng pagkain sa ating mga alaga. Oh. Nakahilera to ka-Farm Life. Madami tayong tanim nito kasi magandang pakain to. Pagkain sa ating mga alaga itong dahon ng ipil-ipil. At ito ka-Farm Life oh. Ito yung perimeter fence natin. Nakakapasok na dito yung ibang mga hayop. Yung kabayo. Oh. Dahil hindi masyado matibay itong ating perimeter fence, ito natumba siya. Oh. Pero ayusin natin ito ka-Farm Life. Yan. Ito, marami tayong tanim dito na ipil-ipil. Yan. Malalaki na yung mga ipil-ipil natin. Ayun, ka-Farm Life oh. Malalaki na yan. So, pag nakapag-alaga na tayo ng mga manok dito, makakatipid tayo ka-Farm Life ng pagkain ng ating mga alaga. Kasi marami tayong tanim. Ipil-ipil, saka yung mga madre de agua doon sa kabila. Ito yung nangyari ka-Farm Life oh, sa mga tanim natin. Ayun oh, pinasok kasi ng kabayo. Oh, nakapasok sila dito sa ating perimeter fence kasi hindi naman matibay kasi yung mga poste. Ito lang yung poste natin ka-Farm Life. <laughs> Ang liliit. Ito, tapos meron siyang barbed wire. Itong barbed wire. Barbed wire. Ayun, dalawang linya lang. Natumba kasi hindi matibay yung poste. Imagine ka-Farm Life po, ito lang yung pinaka-poste natin. Ayan, ito so napasok na ng kabayo. Pero okay rin. <laughs> At least naging malinis na. Malinis. Kaya lang, yung problema lang, sinisira nila yung mga saging natin. Ito nangyari sa ating mga saging. Kaya kinakain yung dahon. Ayun. Tapos yung ito yung ipil-ipil ko, ayun, <laughs> kinagat, sinira. Pero okay lang, tutubo pa naman to eh. Ito yun, ka-Farm Life po na. Okay lang, ganun talaga pag walang perimeter fence. Pag walang bakod yung ating farm, papasukin talaga ng mga hayop yan. Tapos sisirain yung ating mga pananim. Ayun.
Yung dito banda ka-farm life, dito banda ay bakanting area to. Dito ito ay ginagawang pastol po, no? Pastolan ng mga baka. Andun, no, mayroong mga baka doon sa dulo. Mayroon doon, no. Tapos ayun, kabayo, yun yung pumapasok dito kahit may tali. Nakakapasok dito sa ating perimeter fence. Ayun, sinira na yung mga pananim ko dito, wala na. Kinain na, oh. Ito yung mga Madre de Cacao. Madre de Cacao. Tapos yung mga ipil-ipil ko dito, nasira na ito. Ito, ipil-ipil to. Yan, oh. Ipil-ipil. <laughs> Pero nasira na. Oh, ito bagsak yung ano, bagsak yung barbed wire. Kasi nabalot ng ano, damo. Dumapa yung ating barbed wire ka-farm life. Oh. Ayan na. Hanggang doon. Ito yung mga saging natin. Ito may merong mga tanim dito, ipil-ipil, nakalinya to. Parang ano, gawin ko sanang poste. Pag-poste. Kaya lang sinira, no? Sinira ng, ayun, no? Sinira ng kabayo. Kaya ayusin natin. Bagsak yung mga ano ko dito, ka-farm life, yung mga tanim kong ipil-ipil. Pero okay lang. Ayusin natin itong perimeter fence para maproteksyonan yung area natin. Maganda to sa ano, ka-farm life, sa free range chicken. Kaya balak ko mag-ano dito, mag-alaga dito ng free range chicken. Kasi malamig ang lugar na ito, daming mga tanim, daming shade, at malapad siya, malawak. Kaya maganda po sa free range chicken to. Pag naayos na yung kubo farm life at meron ng titira dito, caretaker, okay, mas mapaganda at maproteksyonan natin tong ating farm.